Hello! Andito na naman ang inyong Farm Mom. For today's video, nagtataka ako kung bakit hindi tumutuloy ang bulaklak nitong aking sigarilyas into bunga. Kaya naman ang inyong Farm Mom to the rescue! And based sa aking research, kulang sa calcium itong aking mga sigarilyas. Saan ba nakukuha ang calcium? If you are practicing organic, balat ng itlog ang pwedeng pagkuhaan ng calcium. Pero dahil ang aking mga sigarilyas ay nasa panahon na ng pamumulaklak at kailangan munang i-ferment ang eggshell in 30 days, hindi muna natin ito gagawin. Mabilis ang solusyon ang kailangan natin, kaya naman mag-a-apply tayo ng calcium nitrate. Ano nga ba ang calcium nitrate at ano ang function nito? Isa itong water-soluble fertilizer with calcium and nitrogen content. Sa isang timbang tubig na tulad nito, lagyan natin ng 1 tablespoon of calcium nitrate. After natin mailagay, i-mix natin ng maayos bago natin idilig sa ating mga halaman tulad ng sigarilyas at iba pang halaman na namumunga. Actually, ginagamit namin ito kaya meron akong tira dahil ito ay ginamit namin sa talong. So yung pwede pang pagkuhaan ng calcium ay yung shell ng tahong. Iihaw natin yon and then kailangan din nating dikdikin pa. So medyo matagal din na proseso pa bago natin pwedeng gamitin. So sabi ko nga, kailangan na natin ito ng mabilisang solusyon kaya ididilig na natin agad-agad itong calcium nitrate. So itong ginamit ko ay 1/2 cup. So dalawang cup nito in each plant. So maganda pa rin itong calcium nitrate dahil napipigilan nito yung mga certain plant diseases. So lahat ng ating sigarilyas ay didiligan natin ito. At pati na rin yung ating iba pang tanim tulad ng, so meron din ako ditong kamatis and then patula. Lalagyan ko na rin yung aking upo at meron din ako ditong bell pepper at mga puno ng sili. So hindi lang calcium nitrate ang pwede nating pagkuhaan ng calcium. Mayroon ding lime or yung calcium carbonate, dolomite or calcium and magnesium carbonate at yung gypsum, the calcium sulfate. Marami tayong pwedeng pagpilian na readily available sa market. Pero kung gusto naman nating natural or organic, dapat ahead of time bago pa tayo magtanim na ready na natin yung fermented na eggshell. So medyo matagal na process ito dahil didikdikin mo muna si shell saka mo isasangag and then lalagyan mo ng suka and then maghihintay ka pa ng 30 days bago ito totally fermented. And that's all for today. Thank you for watching. See you again on my next video. Happy farming!